Hello mga Mars! O yan na naman po. Kami po'y dadayo ng kainan at kami po'y umattend ng binyagan. So ayan, pababa na po kami sa bahay na nag-okasyon. Nang pagdating nga namin, ayan, o nagkakainan na. Pa, kaude pumila na po kami. Kasi po'y kami nagugutom na rin at twelve p m na, katanghaliang tapat na at lunchtime na. O yan, o nahihiya pa siya. Ayan, sarap na sarap na po kami sa pagkain. O, kahit sobrang init po sa labas, tuloy ang pagkain. Ayan po, ang mga bisita, tapos na rin magkainan. Yung iba nag-alisan na rin. O, sige, kain. Ang sarap po ng mga pagkain. Salamat po sa bahay na aming pinuntahan. Ayan po. Mga nagre-relax-relax na kasi busog na. O, ayan. Ang salamat po sa binyagan.
Ano? Ha? Picture.
Tama ko lang iwan. Sa pambayad. Parang baliktad na rin si Jam.
Babalik ako.